Morning, it's Pinay Life in the Philippines. So, ayan ang ating topic for today, mga kasari, ay wala po tayo sa tindahan. Nandito po ako sa school. So, ayan, i-update ko po kayo sa aming project ng JPTA dahil ako po yung treasurer ng JPTA sa school. Then, ang may kita po kami ng piyesta. Kaya po ay dito po namin inilaan ang aming kita ng piyesta sa aming DepEd Night. Ito po yung project namin, ang drainage. Tapos na po siya guys dito. Nasa likod na po siya guys. Tapos na. Yan. Itutour ko kayo guys. 'Di ba? Ang ganda. So, ayan. Yan po ang drainage na pinagawa namin. Hanggang likod po yan guys. Yan. Ikutin po natin ang school. Ayan. Kita nyo guys. So, ayan. Ayan, gilid guys. So, nasa gitna na tayo. Ayan, palikod doon guys. Tapos, yung banda dito. Ayan. Tapos na po siya mga mamshi na nag-support sa ating JPTE parents ng elementary school. So, ayan guys, dahil may budget pa po tayo guys, ay nilibot na po talaga namin. Dapat guys, hindi ko po pa muna palagyan doon sa akin, sa tapat namin dahil balak ko sana, ako na po sana ang magpapagawa doon. So, since meron pa pong budget, kaya ginamit na lang po namin yung budget. Tapos ako na lang po magpapapader. Ako na lang po ang magpapader doon sa likod. Kasi sa amin naman yung banda guys. So yung drainage ay umiikot na po siya sa palibot ng school guys. Hanggang dito. Ayan. So, yan po guys. Ikutin natin dito guys. So malapit na silang matapos ang project namin. So, thank you for viewing. Salamat mga parents at mga teacher na nag-support. Salamat until next time.